Good morning mga ka-DIY. For today's video mga ka-DIY ay i-share ko yung mga sukat nitong kalan de use oil para dun sa mga gustong mag-DIY ng kalan de use oil ay mas madali na kayong gumawa o mag-DIY ng kalan de use oil. Kasi i-share ko dito sa video yung mga sukat ng ano niya, yung itong pinaka-frame niya, sukat ng oil tank, saka sukat ng chamber, sukat ng burner, saka yung mga butas niya para may idea na kayo kung sakaling mag-DIY kayo ng kalan de use oil para mas mabilis na kayong gumawa, para mas madali na kayong gumawa ng kalan de use oil. Pero bago tayo mag-start mga ka-DIY, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo rin yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start natin mga ka-DIY, let's go! Dito muna tayo mga ka-DIY sa ano niya, sa pinaka-frame. Nag-cut ako ng, ang ginamit ko ditong angle bar ay 1x1 na angle bar. Nag-cut ako ng 25 cm yung kinat ko. 25 yung dito, 25 din yung dito niya. 25 by 25 cm yung cut ko. Tapos yung paa niya, 20 cm yung paa niya. Ito, nag-cut tayo ng 20 cm, apat. Tapos itong ano naman niya, itong chamber, nag-cut ako ng 9 cm yung cut niya, kasama na itong curve, 9 cm. Ang ginamit ko naman na chamber dito na sukat ng chamber, D4 ito. D4 na schedule 40. Tapos naglagay lang ako ng curve. Kayo nang bahala sa paglalagay ng curve kung gaano ka laki yung curve na kakatingin ninyo. Ang ginamit ko kasing cutting dito sa curve, kasi laki lang nitong metros, ayan oh. Same size lang siya ng metros. Tapos yung cutting niya, same size lang din itong metros. Yung pag ano natin, pag grinder. Pero kayo nang bahalang gumawa ng sarili ninyong laki ng curve. Yung gusto ninyong curve na gawin doon sa DIY ninyo na kalan de use oil. Tapos ito naman, ang ginamit ko na oil tank, tubular ito na tubular na nagkat ako ng 24 cm. Ano ito, 2x4 na 2x4 na tubular. Tapos nagkat ako ng 24 cm.
Tapos dito naman, sa pinaka salina ng oil, itong pinaka ano niya, nagkat ako ng 2x2 na tubular. 2x2, bahala na kayo kung gaano kahaba. Basta nagkat ako ng 2x2. Tapos ito, nag-bend lang ako ng flat sheet na sakto dito sa takip. Flat sheet lang din ito mga ka-DIY. Ritaso ng tubular na 2x2, ay 2x5, 2x4 pala. Ritaso lang ito, nag-bend lang ako para maging sakto. Saka ito mga ka-DIY, ito. Nagkat lang ako ng mga, yung ritaso lang din na tube na 2x4 na tubular para lagayan ito ng ano. Ganito siya. Lagayan niya ng yan, lagayan siya ng ano, ito, controller. Tapos nagbili lang ako nitong ano, nitong gripo. Bahala na kayo kung ang ilalagay ninyo ay yung bakal na ganito. Pero ako mas okay na ako dito sa, di naman ito maiinit ng ano dahil malayo ito dito sa apoy. Tapos nagkat lang din ulit ako ng tubular. Ito, 26 cm yung tubular, 26 by 25 cm. Tapos nilagyan natin ito para sakto ito. Yan o, para walang kawala. Saka ito, may mga bolt ito. May bolt ito dito para natatanggal siya kasi isi-shipping natin ito papunta ng ano ng kung di ako nagkamali, Bulacan ito or Batangas itong ano ito. Kaya ang ginawa ko, detachable para lumiit, para magkasya sa box. Saka ito, itong elbow, natatanggal din niya, nabubunot din itong elbow na ito. Saka itong daanan ng hangin, napuputol hanggang dito. Kaya ang maiiwan na lang dito itong pinaka frame para yun na lang ang sakto sa box. Yan, ganyan siya. Tapos bumili lang ako nitong gas stove plate na ito. Ay, ano bang tawag ito? Gas stove plate burner. Sakto naman ito dito. Ang sukat nito, pag bibili kayo, ayan o, 23 cm yung pinakabuka niya. Tapos yung sa loob, para sumakto. Kasi maraming size nitong ganitong gas stove plate. Merong sikip dito sa D4 na chamber. Pag D4 na chamber ang gagamitin ninyo, ito ang ganito ang order ninyo. Yung lapad niya 23 cm. Tapos yung loob niya, dito sa loob nagkakatalo.
12 cm yung order ninyo, 12 cm. Kasi may mas maliit nito, hindi kakasya dito sa D4 na chamber. Pero kung ang gamit ninyo ay D3 na chamber, okay yung mas maliit dito. Pero kung D4, ito ang order ninyo na ano, 23 cm by ano, 22 ay 12 cm yung inner niya. Ganyan siya. Yan ang itsura niya. Yung iba wala pang pintura. Kaya tapos di pa natin natitest fire ito dahil wala pa tayong blower. Ang tagal dumating ng order natin galing sa online. Siya nga pala mga ka-DIY, ang ginamit natin dito na ito, tubo na ito na daanan ng blower, 3 port ito, 3 port. Tapos ito, daanan ng oil, 1/2. Nag-order lang ako ng, bumili lang ako ng elbow na 1/2 by 3 port para mas malaki ito. Dito naman tayo sa ano, sa burner niya. Itong burner na ito, mabibili niyo ito ganito na, kayo na lang ang magbubutas. Ang sukat nito 3 port. 3 port ang sukat niyan. Ito, mabibili niyo ito, ganito lang siya oh. Bahala na kayong magbutas, kayo na ang magbubutas niyan. 3 inches yung ano niya. 3 inches yung taas niya. By 3 port yung size nito. Tapos ito, end cap, nagbili lang din ako para isasalpak dito. Ganyan siya. Pag may end cap siyang sukat niya, 8 cm pag may end cap. Tapos ang butas nito mga ka-DIY, lahat ng ginamit ko na bala ng barina dito, yung 1.5 na drill bit, yung pinakamaliit. Yung 1.5, 8 piraso. Tapos dito sa sumunod, 8 piraso rin ito, 1.5 yung ginamit ko. Tapos dito sa baba, 8 din, 8 piraso na 1.5 din yung ginamit natin. Lahat 1.5 yung ginamit natin dito mga ka-DIY.
Huwag na magpaulan.
Pero yung test fire nito mga ka-DIY, sa sunod na video ko pa para, dahil wala pa tayong blower ngayon.
Huwag magpaulan.
May part 2 ito dahil iintayin pa natin yung blower.
Detachable yan, detachable ang burner, detachable itong oil tank, itong lagayan ng oil tank natatanggal din, natatanggal din yung ating itong tubo na ito na daanan ng oil, tapos natatanggal din yung ating daanan ng hangin, yung kabitan ng blower. Hanggang dito na lang mga ka-DIY. Salamat sa panonood. Please subscribe, like, and share. Thank you. God bless and bye-bye.